Nagkumpulan ang mga tao sa pampang ng Abra River sa bayan ng Bantay, Ilocos Sur umaga nung March 17. Natagpuan kasi sa ilog ang isang bangkay ng lalaki na palutang-lutang.
Ang nakakita po isang fisherman, taga doon po sa Barangay Banawang, Bantay, Ilocos Sur, at nakita niya po yung katawan na nalambat po niya doon po sa riverbank. Kaya agad-agad po siyang tumawag po sa amin at nag-respond po kami. Sama po namin ang PRRMO at PDRRMO, sir.
May suot itong gray printed shirt, blue na sapatos, itim na jogging pants at may bulsa itong cutter. Sa taya ng PNP, nasa 20 hanggang 30 taong gulang ang lalaki at posibleng 24 na oras nang patay ito, pero hindi pa nila masabi kung ano ang ikinamatay nito.
Base po sa nag-declare po na dead on the spot at yung RHU po natin dito sa Bantay, Ilocos Sur, at sinabi po nila na no signs of foul play according po kay Dr. Divina po ng RHU.
Isasailalim pa sa autopsy examination ang bangkay at hindi residente sa bayan ang lalaki at posible itong inanod mula sa katabing probinsya ng Abra. Nakipag-ugnayan na ang Ilocos Sur PPO sa Police Regional Office Cordillera para sa isasagawang imbestigasyon at para malaman ang pagkakakilanlan ng lalaki.
Kung may nakakilala po sa naipost po namin, ay makipag-ugnayan lang po dito sa Bantay Police Station at yung labi po niya ay nandun po ngayon sa Pineda Funeral Homes, Bulag, Bantay, Ilocos Sur, sir.
Alam di trapo ko ni pa, sir.
Ito, bitibitap. Madalan makasita mo nga bagina. Anta ko maulis yo. Ulis ngarud ko,
Pinasok ng mga kawani ng PNP at MDRRMO ng bayan ng Tayum sa Abra ang irrigation canal na ito sa Barangay Gaddani. Pakay nila hanapin ang 2 taong gulang na batang lalaki na pinaniniwalaang nalunod. Matapos ang ilang minutong pagbaba sa gitna ng mga naipong dahon at tangkay ng mga halaman, natagpuan ang labi ng bata.
Tapos sabi naman na nasusuka yung nanay. Kaya yung bata kinuha ng lola niya. Yung lola naman niya, sir, hinugasan daw ng bata, tapos pagkatapos iniwan na lang basta doon sa likod ng bahay, doon na nawala na.
Noong una, inakala nila na dinukot ang bata at inireport nila ito pasado alas 6:30 ng umaga sa PNP.
May puting van na kumuha sa bata, yung sabi nila, sir. Nung nag-interview pa kami na nag-interview, nag-backtrack kami sa CCTV, sir. Wala naman, mabibilis naman yung sasakyan, sir, kasi highway yun.
Nang tanungin ang ina kung saan sila madalas magpunta ng kanyang anak, dito itinuro ng ina ang irigasyon sa harap ng kanilang bahay kung saan sila madalas maligo. Ipinag-utos agad ng PNP at MDRRMO na isara muna ang gate ng irigasyon sa pag-asang mahanap ang bata at saka inantay na matanggal ang tubig sa buong irigasyon. Kinagabihan, nahanap ang bata sa irigasyon na may lalim na 10 talampakan.
Nadulas siguro, sir, kasi madahon pa, sir. Madahon yun. Kaya nadulas siguro yung bata, tapos mataas pa. Doon na siguro hindi na nakarecover yung bata, sir. Kasi wala man lang nakakita sa kapitbahay nung nagtanong kami, sir, eh. Nagsisisi kasi pinabayaan niya yung anak niya, hindi naman lang tinignan maigi. Kasi may dahilan din kasi, sir, kasi naglilihi daw yung nanay, sir. Hindi maganda yung pakiramdam.
Paalala ng PNP sa publiko, bantayang maigi ng mga magulang ang kanilang mga anak. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.